'Di ba? Oh, yung
I mean, ano, like what we always say nga na I hope they, kumbaga, respect yung decision namin na yon. And siguro kung napipicturean si Maria, wag na lang i-post, wag na lang ikalat
Yes.
Pero ang daming mga yung parang
kasi oh,
Kasi
paparazzi na hindi oo.
meron pa rin eh. Pero I think that's what we appreciate naman sa like ibang mga fans na kumbaga meron silang makukuha picture, pero sa amin naman wag lang ikalat kasi nga ang mahirap is yung
yeah. Oo.
Huwag na i-post, oo.
hindi pa niya alam kung ano nangyayari sa mundo, tapos
Yeah.
True.
pag naglalaro sa park or nasa mall, yung nilalapitan na yung minsan kasi kawawa yung ganun, and lalo na hindi pa developed yung personality, baka iba yung effect sa kanila, yung exposure sa social media, yung at least kung yung may malay na siya, kung sabihin niya gusto niya magpa-picture, gusto niya i-post, yung decision na niya, yung aware na siya na ano yung implication. So pag lumabas yan, kilala ka na kagad niyan sa ng lahat ng tao.
Hmm.
So, yun, so of course it comes with security na rin na 'di ba, ang daming pag nasa, 'di ba, pag yung siya yung pag kilala kasi yung anak, 'di ba, parang syempre
Mga scammer. Mga scammer. AI, mga gano'n.
Ngayon nga may baby pics tayo.
Ginagamit.
pwede mong gamitin eh. Kasi kung hindi kilala din, okay lang dahil 'di ba, wala kang maloloko.
Oo.
But if kilala yung face, gamitin lang sa iba, yun yung risk doon.
Yeah.
So yun, I hope everyone understands that part naman, and for sure, like kung sila rin yung maging magulang, they also come into that decision na iba-iba na yung panahon natin ngayon eh. Dati kasi picture lang, nasa naka-print lang, di ba? Ngayon, pwede mo nang ikalat sa buong mundo.
Yes.
So, I guess that's being responsible na rin as parents na
Mm.
Mhm.
ayaw namin balikan din kami ni Maria pagdating ng panahon na wala eh, parang wala na akong buhay eh because parang extension lang ako ng buhay niyo.
In-expose niyo ako, mm.
So, kawawa naman, and that's what we want to protect. I mean, mahirap, like what you asked nga, pero yun, parang part ng ano yun, responsible parenting na as individuals na nasa public eye.
Yeah.
Hmm.
Sabi niya, kunwari pag 6, 7 years old siya, "Mama, I want to have my own TikTok or
Inaantay.
<chuckles> Mga gano'ng
Wala na,
Instagram."
taon pa
oo.
Eh, siya magde-decide eh.
Ah, siya, okey.
Oo.
So
Pero pag may special reason, yung awareness,
Siya, it should be her.
Okey.
yung ano, yun yung mas sa amin eh.
Actually sa Korea.
Marami yun ang